Kinumpirma ni MGB Bicol Regional Director Guillermo Molina Jr. IV na hindi bababa sa 30 ang financier o nagpopondo ng iligal na small-scale mining sa Sitio Bulaay, Barangay Palanas sa Paracale, Camarines Norte. Bagamat pribadong lupa anya ang pinagmiminahan ay pag-aari ng Estado ang mga mineral na mahuhukay dito. Halos 3 linggo na anya ang operasyon ng mga ito kaya humiling na siya ng tulong sa MGB Central Office para salakayin sakaling hindi tumalima ang mga ilegalista sa ginto sa cease and desist order na inisyu niya noong March 14. May kopya na ng CDO ang Paracale Police pero hindi pa naisisilbi ayon sa hepe, habang wala pa umanong natatanggap na kopya nito ang LGU ayon naman sa alkalde. Giit ng MGB Bicol, dapat ipatigil ang iligal na pagmimina sa Bulaay alinsunod sa Local Government Code. Idineklara ng DENR na prohibited zone ang Sitio Bulaay noong 2014 nang malunod ang 6 na minero matapos pasukin ng tubig dagat ang tunnel dahil sa paggamit ng dinamita sa pagbasag sa mga bato.